Yan po guys, this is the first time ma-experience ko na ang birthday ko po dito ginanap sa ano, Bellevue Hotel. Ang ganda.
First time in the Philippines.
This is the first time in my life.
Mga taga-Philippines.
Yan, nandito na po. Dito po kami mag-celebrate ng birthday. Ayan po. Ayan po mga pagsama ko.
May line up
That is a first time in my life na maka... Ayan po, oh, ito po ang mga iihawin namin mamaya. <laughs> Ayan, kung nakikita niyo po mamaya, tig-iisa po kami niyan. Ayan.
Wala, may karpa.
Oo. May nakahalo.
May kahalo.
Ayan po. Kaya hindi niya po alam, napakaganda ng view. This is my first time that I have to celebrate my birthday here in Bellevue Hotel. Ayan. Very nice. <coughs> Very nice place. Ayan po. Hindi ko makakalimutan ng birthday ko ito, 2024. Napakaganda ng view. Ang ganda. Doon pa po kami sa dulo. Ayun. Doon pa po kami sa dulo. Ang ganda. First time ko po itong ma-experience mag-celebrate ng birthday dito sa first class resorts in Bohol. Ito po ang special celebration ng aking birthday. Part of our tour here in Bohol. Yan, parte po kang samo pong pag-tour dito sa Bohol. Pero diretso na pong pinag-celebrate ang sakuyang birthday.